Naa na po'y bagong gigawas ang Rusi, mga choy, no, nga naka XRM og porma, mga choy. XRM FI, mga choy. Og porma lang og patisuyay, mga choy, murag diri jud sa Rusi, mga choy. Tanawa ko ng mga headlight niya, mga choy, oh. Murag pormado pa jud siya sa XRM nga FI, choy ba, tong 2025 nga model.
Hindi nga.
125cc ang iyang engine, mga choy, no, naka single cylinder og 4 stroke CDI. Ang iyang weight ani, choy, nasa around of 120 to 90 kg. Naka-mags na, mga choy. Suspension ani, mga choy, no, kay naka telescopic front fork og naka rear monoshock nga shock shock. <laughs> Ang brakes ani, mga choy, no, kay naka disc front og naka drum rear. Tubeless tire. Tanawa, choy, pugi kay nato ang Rusi nga Ultra diya, mga choy, no. Oh, tanawa. Copy kinang XRM nga FI, mga choy, katong 25 model. Oh, ang sabi kay paabot nimo? Arat na. Pero sakto kag budget, mga choy, no. Diretso lang kad diri sa Rusi nga Flash, mga choy, 150 FI, mga choy. Oh, para sa motor ni G-Max ba, mga choy. Magukod man daw nag radar FI, mga choy. Ambat lang padugwa po ko kasulay na pero kusog man daw ni.